Nakakita ka na ba ng gumamela? O tropical hibiscus sa Ingles? Isang klase ng namumulaklak na halaman sa pamilya ng mga malo o Malvaceae na binubuo nga ng humigit sa anim na raan at pitumpu't siyam na klase o species. Subalit maliban sa paborito itong laruan ng mga kabataan at ginagawang pantapal sa mga pizza, alam mo ba na napakarami nitong gamit na maaaring hindi mo pa nga inakala? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang marami pang tulong at pakinabang ng halamang gumamela at kung saan-saan mo pa nga ba ito maaaring magamit. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang gumamela o hibiscus ay kilala rin sa iba pang katawagan gaya ng Hardy Hibiscus, Rose of Sharon, Rose Mallow at Tropical Hibiscus. Madali lamang patubuin o itanim ang gumamela, isang klase ng evergreen na halaman na mayroong mga makikintab na dahon at malalapad na makukulay na bulaklak. Isang uri ng ornamental na halaman ang hibiscus, kaya naman madalas nga itong itanim sa bakuran. Ang mga bulaklak nitong mayroong kadalasang lima hanggang pitong talulot ay mayroong mga kulay na minsan ay dilaw, orange, puti, purple, pink at kadalasan nga ay kulay pula. Batid niyo ba na pampaswerte rin ang bulaklak na ito at mainam lalo na nga sa pag-ibig? Sapagkat ang mga bulaklak nitong dilaw ay simbolo ng kaligayahan at good luck, samantalang pagmamahal naman sa kulay nitong pula at pakikipagkaibigan sa kulay nitong rosas. Ngunit saan-saan mo nga ba maaari pang magamit ang gumamela? Ang halos lahat na bahagi ng halamang ito ay tradisyonal na ginagamit sa panggagamot. Ang taglay nitong demulcent o nakare-relax at astringent properties ay napakainam na sangkap at gamit na panglunas sa mga kondisyon katulad ng cancer, gallbladder attacks, low blood pressure, sugat sa balat at gamot din sa mayroong mga ubo.
Maaari mong gawing tsaa ang pinatuyong bulaklak ng gumamela o hibiscus na mainam nga sa mayroong mga bronchitis, ubo, lagnat, disenterya, U T I, pagtatae at high blood pressure. Samantalang ang dinurog naman itong bulaklak ay maaari mong itapal sa pigsa, sa mga pamamaga, beke at sakit sa ulo. At batid mo ba na maaari mo rin palang kainin ang bulaklak nito hilaw man o luto? At maging ang batang dahon nito ay maaari mo ring gulayin at gawing substitute para sa spinach, sapagkat ito ay mayaman sa phosphorus, iron, thiamine, niacin, calcium at ascorbic acid. Ang gumamela rin ay hindi nakalalason, sapagkat ayon sa pag-aaral ng mga dalubhasa sa University of Arkansas, ito ay nagtataglay ng toxicity category number four, na ang ibig sabihin ay ligtas ito para sa mga tao. Kaya naman napakahusay talaga ng gumamela o ng hibiscus. Mainam ng halamang ornamental ay marami pang benepisyong medikal. Kaya kung sa susunod na makakita ka nito, ay huwag mo na itong basta-basta putulin. Ikaw, sa inyong lugar, ano ang tawag sa bulaklak na ito? At saan-saan mo pa nga ba ito kadalasang ginagamit? Pamilyar ba kayo sa halamang ito? Nagtataglay ng mga dahong pahaba, kulay berde sa ibabaw at kulay lila naman ang ilalim. Hindi natin madalas pinapansin at inaakalang nakalalason pa nga. Subalit alam mo ba na isa pala itong mabisang halamang gamot, partikular na sa mayroong mga hika, asma at iba pa. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin kung gaano nga ba kabisa at ano-ano nga ba ang mga karamdaman na kaya nitong malabanan. At syempre, ang mga tinataglay nitong side effects. Kaya kung nakakita ka na nga ng halamang ito sa inyong paligid, marapat na iyo itong panoorin. Ito ang halamang Tradescantia spathacea. Halamang kilala rin sa mga katawagang Boat Lily, Moses in the Cradle, Violet Boat, Oyster Plant, o kaya naman ay halamang bangka-bangkaan. Ito ay sapagkat animoy hugis bangka nga ang mga bulaklak at dahon nito.
Ang halamang bangka-bangkaan ay isa palang halamang gamot na kabilang sa pamilya ng mga Commelinaceae na native sa mga bansang kagaya ng Belize, Guatemala, Southern Mexico, sa mga Oceanic Island at maging sa Hawaii. Subalit sure ako na meron ka na ring nakita nito dito sa atin sa Pilipinas. Maliban sa isang magandang halamang ornamental ang halamang ito na mainam itanim sa outdoor, ay isa rin pala itong mainam na air purifying plant o naglilinis ng hangin sa ating tahanan. Napakakatinga ng dagta ng halamang ito na marapat ay lagi nating iwasan. Toxic nga rin ito para sa mga hayop at sa ating mga balat. Kaya nga hindi batid ng marami na ang halamang ito ay may gamit din pala at maraming kalunasan. Batid mo ba na sa bansang Vietnam, ang bangka-bangkaan ay matagal na nga nilang ginagamit bilang gamot o panlunas sa mayroong mga ubo, matinding ubo at mga karamdamang mayroong kasamang pagdurugo. Sa ilang bahagi naman dito sa Pilipinas, partikular na sa mga liblib na lugar, ito rin ay matagal na nilang ginagamit na panlunas sa mayroong mga sakit sa balat, sugat at kagat ng ilang insekto tulad ng bubuyog. Napakahusay rin ito sa mga dumaranas ng hika, asma, lagnat, sore throat o pagdurugo ng ilong. Sinasabing mainam rin ito sa mga taong dumurumi na mayroong kasamang dugo. Maglaga ka lamang ng limang piraso ng matandang dahon nito sa tatlong baso ng tubig, pakuluin ng sampung minuto. Ang halamang bangka-bangkaan din pala ay sumisimbolo sa renewal o pagsilang. Isang simpleng halaman na mabilis paramihin at tumutubo din lamang kahit saan. At ngayon ay marami rin palang pakinabang. Ikaw, mayroon ka na rin bang karanasan sa paggamit ng halamang ito o ng halamang bangka-bangkaan? Subalit isang paalala lamang na marapat ay konsulta muna natin sa doktor ang inyong kondisyon upang masiguro ang inyong kalagayan bago uminom ng mga halamang herbal. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V. Dito yan sa Bhes T V. Dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong.